Sampung lalaki ang nakagalaw sa akin sa abroad. Medyo, medyo sensitibo ang kwento ko. At sana, huwag niyo po akong husgahan dahil tao lang ako at nagkakamali. Itago mo ako sa pangalang Ellie. twenty-five years old, tubong Manila, at kasalukuyang nasa bansang Middle East. Ito ang aking secret file. Lumaki ako sa pamilyang konserbatibo. Mahigpit yung pamilya ko sa akin. Nag-iisang babae lang kasi ako sa limang magkakapatid. Kaya ganun na lang sila kahigpit sa akin. Lalong-lalo na pagdating sa pagjojowa. Wala akong kalayaan sa poder ng pamilya ko. Lumalabas lang ako ng bahay kapag may importanteng lakad. Kaya nang makaipon ako ng lakas ng loob, nag-apply akong mag-abroad. Gumora agad ako. Hindi dahil sa gusto kong takasan ang mundong kinalakihan ko, kundi dahil gusto kong ma-experience kung paano maging independent. At yun na nga, nagkaroon ako dito ng trabaho abroad, may maayos na sahod, nabibili na ang mga gusto ko, and at the same time natutulungan ang pamilya financially. Sabi nila, pag nasa abroad ka raw, kalaban mo ang lungkot, homesick, at pangungulila sa mga mahal sa buhay. Totoo naman yun.
Naranasan ko yun. Na umabot sa puntong na-depress ako. Sobrang lungkot. Hanggang sa isang araw, kausap ko yung kaibigan ko. Sinabi ko sa kanya na nalulungkot ako at gusto ko nang umuwi. Pero sinabihan niya ako na, ba't ka uuwi? Ngayon dito ka na. Libangin mo lang ang sarili mo. Mag-download ka ng dating app. Andun maraming gwapings. Nung una, hindi ko ipinasok sa isip ko yun. Dahil hindi naman ako pinalaking ganon. Hanggang sa nag-download na ako ng dating app kung saan maraming Arab men. Mostly Persian, Bahraini, Pakistani, Turkish. Ganun. Then may isang lalaking nakaagaw ng atensyon ko. Isa siyang Persian guy. Pero hindi siya yung tipong mukhang Arabo na matapang ang itsura. Napakaamo ng kanyang pagmumuka. Lagi kami nagvi-video call. Then after one month, sabi niya, may gusto raw siya sa akin sabihin. Pero personal niya raw sasabihin ito sa akin. Kaya't nakipag-meet ako. Grabe. Alam niyo yung karakter ng Wattpad stories, yung mala mafia boss yung dating na may pagka-Ian Veneracion, yung mukha with Lexus car, isang engineer at laking mayaman dahil Muslim siya. Bawal sa kultura nila na makipag-usap sa babae kaya patago yung setup namin. Oo. Diretso sa room na walang kusina.
D J Raky, nagpagalaw ako sa unang pagkakataon at sa unang pagkikita pa lang namin. Ganun ako karupok. At nagpadala ako sa bugso ng damdamin. Masyado kasi niyang nakuha ang loob ko. Kumbaga nagpaka-boyfriend siya sa akin. Andyan siya kapag kailangan ko ng kausap. Masusumbungan ko siya o nasusumbungan kapag may problema ako. Good listener sa mga kwento ko. At ang dami niyang life lessons na isinishare sa akin kaya ganun na lang ako kakomportable sa kanya. Nasundan pa yung pagkikita namin ng ilang beses. At sa tuwing nagkikita kami, may nangyayari sa amin. Then one day, bigla na lang nagbago ang lahat. Napapansin kong wala na siyang oras sa akin. Lagi na lang siyang busy. Pero binaliwala ko yun. Tanga na akong tanga. Pinaniwala ko ang sarili ko na seryoso siya sa akin. Kahit naramdam ko ng sobrang cold niya. Pumapayag pa rin ako makipagkita sa kanya. Kahit alam ko na kung ano lang ang habol niya sa akin. Bumibigay pa rin ako. Wala eh. Hulog na hulog na ang damdamin ko sa kanya. Naging inspirasyon ko siya sa araw-araw. Kahit alam kong hindi totoo lahat ng ipinapakita niya. Then papasok ang buwan ng Disyembre, taong two thousand twenty-two. Nakipag-break siya sa akin at ang sabi niya, I don't want to keep a hope or anything. You deserve more and we shared amazing time. I will never forget and I hope you don't forget. We have to move on. And I wish you amazing life. Shocked na shocked ako. Pakiramdam ko, nawarak ang puso ko. Hindi ko matanggap na ganun-ganun lang niya ako tinapon pagkatapos niyang gamitin ang katawan ko ng paulit-ulit. Gabi-gabi ako umiiyak. Minsan nagigising na lang ako ng madaling araw sa sobrang sakit. Hindi naging madali yung pinagdaanan ko sa kanya. Sinubukan kong mag-move on pero ang hirap. Kahit sa trabaho na dadala ko.
Hanggang sa naisipan kong buksan uli yung dating app at kumilala ng bago. Kasi sabi nila, in order for you to move on, you must find a new happiness from someone. Yun na nga, sa pangalawang pagkakataon, may na-meet uli ako. And by the way ha, mataas naman ang standards ko sa lalaki. Hindi ako nakikipag-usap sa basta-basta lang yung itsura. Mga bigatin yung mga lalaking kinikita ko. Bongga yung pangalawang jowa ko. Isang manager sa kilalang product brand dito sa abroad. Kaya lang hindi ko siya feel. Gwapo, mabango, matangkad, financially stable, pero hindi ako ganun ka-attracted sa kanya. Then, third guy na nakilala ko, Persian. Mala David Licauco. Pero tulad ng isa, player din. Iniwan ako sa ere. At ayun na. Natagpuan ko na lamang ang sarili ko na gumagamit ng dating app. Naging libangan ko dito abroad ang paggamit ng dating app. After work, pag gusto ko uminom, naghahanap ako ng lalaki online. Nagpapagalaw ako kung kani-kanino. Iba-iba. Kasama ko yung di ko type, one night stand lang, yung type ko, kinikita ko ng paulit-ulit. Iba-iba yung kasama ko sa katunayan nga. May schedule pa ng araw ang pakikipag-meet ko sa kanila. Hindi ako nagpapabayad. Init ng katawan lang talaga. May naging lalaki pa ako na businessman. As in, lahat ng known brands dito sa abroad. Pagmamayari niya. Ganun kabigatin yung mga nagiging lalaki ko. Then fast forward, isang araw, gumising na lang ako na para bang, para bang, para bang gusto kong mangumpisal. Gusto kong humingi ng tawad sa Diyos sa mga maling ginagawa ko sa sarili ko. Kaya lang hanggang ngayon di pa rin ako tumitigil eh. Tatlong lalaki pa rin ang pinagsasabay-sabay ko, lahat yun may schedule ng meetups. Nandidiri ako sa sarili ko. Kasi hindi na ito yung ako eh. Hindi na ako to. Hindi na ito yung dating Ellie na kilala ko, na tahimik at inosente.
Sa kasalukuyan, tumigil na ako sa paggamit ng dating app. Pero yung tatlong lalaking kinikita ko, tuloy-tuloy pa rin. Isa doon ay mahal na mahal ko. Gusto ko nang tapusin yung pakikipagkita ko doon sa dalawa pero hindi ko magawa. Gusto kong aminin sa kanya kung anong klaseng tao ako pero natatakot ako. Ramdam kong mahal niya ako at matagal-tagal na rin kami. Sunod-sunuran siya sa mga gusto ko. At lahat ng mga gusto ko ibinibigay niya. Kahit ako yung mali, siya pa yung humingi ng tawad. Inaalagaan niya ako. At iniingatan na parang prinsesa. Pero hindi niya alam na ang dumi-dumi ko. Nagigilty ako. Natatakot din ako na aminin ang totoo kasi ayokong iwan niya ako. D J Raky, ipinapangako ko sa sarili ko na babaguhin ko na lahat ng mga maling ginagawa ko. Aayusin ko yung sarili ko. At paulit-ulit kong pagsisisihan yung kababuyan ko dito sa abroad. Sana hindi pa huli ang lahat sa akin. Hanggang dito na lang po. Salamat sa inyong magiging payo. Muli, ako si El at ito ang aking secret file.